Maraming Pilipino ang nagtutungo sa mga simbahan para sa isa sa pinakamatagal nang tradisyon sa Pilipinas tuwing panahon ng Pasko, ang Simbang Gabi. Ito ay nagsimula pa noong panahon ng mga Kastila, mahigit apat na siglo na ang nakararaan. Noong 1669, ipinakilala ito ng mga misyonaryong Espanyol bilang Misa de Aguinaldo, isang serye ng siyam na misa bilang paghahanda sa Pasko. Noon, ito ay idinaraos tuwing madaling araw upang makadalo ang mga magsasaka bago magtrabaho sa mga bukid. Sa modernong panahon, ang Simbang Gabi ay nananatili bilang mahalagang bahagi ng pananampalataya. Sinasabing kapag nakumpleto ang siyam na misa, matutupad ang iyong panalangin o kahilingan. Kung balak niyong kumpletuhin ang Simbang Gabi, narito ang ilang tips. Una, siguraduhing mag-alarm. Ang mga misa ay kadalasang nagsisimula bandang alas 4 ng umaga, pero meron din namang mga misa sa gabi. Pangalawa, magsuot ng komportableng damit, pero iwasang masyadong kasyal bilang respeto sa simbahan. At pangatlo, magdala ng dagdag na pasensya. Dahil marami ang mga nagsisimba, asahan ang masisikip na pwesto at mahahabang pila. At syempre, hindi kumpleto ang Simbang Gabi kung walang puto bumbong. Isa ito sa mga pinakapaboritong kainin pagkatapos ng misa.
Nagtitinda yung tiyuhin ko at saka yung kapatid ko, nakikitulong na rin ako. Tapos hanggang sa umuwi ako ng probinsya, wala akong alam na trabaho. Kaya naisip ko na magtinda na lang ng puto bumbong, pumatok naman.
Ang Simbang Gabi ay higit pa sa isang relihiyosong tradisyon. Isa itong paanyaya sa mas malalim na pagninilay ngayong Kapaskuhan. Ako po si Cyte Lizardo, nagpapaalala na ang diwa ng Pasko ay hindi lang sa regalo, kundi sa pananampalataya at pagmamahalan. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.